Tapos itong mga itim, eh, tatanggalin na natin si Peter Van de Merwe. So ay isa dahil pumayat. Tanggalin na muna natin yung mga yan at papalitan natin ng bago.
So habang pinapanood ko tong latest vlog ni Idol Kasinko T V or Cinco T V, eh meron akong naalalang isang pangalan ng sakit ng kalapate. Kasi nga, yun nga, binabanggit niya sa vlog na to mga dre. No? So, uh, siguro mga one week ago or mahigit one week ago, eh, isa sa mga kalapati natin yung nakaranas nun mga dre. And unfortunately, eh, shutdown na siya mga dre. Na-shutdown na yung kalapate no mga dre. At yun ay ang isa sa tatlong Pakistani natin no mga dre. Kak. So habang pinapares ko siya sa ano, habang pinapares ko siya sa Serbian High Flyer, dahil siya lang naman yung qualified na pwedeng ipares sa Ser- Serbian High Flyer, eh, bigla siyang tumamlay mga dre, pumayat at nawala ng gana kumain at lagi lang nakayuko mga dre. So yeah, one week ago na siya nung nangyari, pero uh, nahiya akong i-upload kasi nga nung mga panahon na yun eh, ang daming nag-aabang na magkamali ako mga dre. Kaya yun, yung mga, yung mga dunong-dunungan kasi biglang lumilitaw kapag ganun yung binibidyo ko na hindi naman nakakatulong yung mga comment nila mga dre. Kumbaga parang nananarcastic pa sila na ano na, kasi ganun yung mga tao eh mga dre. Kapag ang tao puro kapalpakan yung nangyayari sa buhay nila, eh naghahanap sila ng kapwa nila palpak, tapos yun yung dinadaw nila mga dre para mapagtakpan yung sarili nilang kapalpakan no mga dre. Pero hindi lahat no mga tol no. Kumbaga ako, uh, kahit papaano eh, naiintindihan ko yung psychology ng mga ganyan kasi team leader ako eh. Team leader ako mga tol eh no. Pero yun nga, uh, na, uh, yung sakit na tinutukoy ko is yung tinatawag na going light mga dre. So dahil dyan eh napa-research ako. Ayan, dahil isa sa kalapati ko na naman ay nakakaranas ng going light. Isa sa mga racing natin mga tol. So ito, nag-research ako.
Ito yung uh, resulta ng aking research mga tol. Siyempre alam nyo naman si Boy Research. Ayan. So ito yung mga napanood ko. Ito. Panoorin natin mga dre, sabay-sabay tayo.
Excellent Rock Dove Pigeon Disease one oh one.
Magandang araw mga kalapatids.
Lakasan natin.
Si Rex Villa, ang Pigeon Specialist ng South Luzon. Ngayong araw ay pag-uusapan po natin ang going light. Ano nga ba ang going light? Ang going light ay hindi isang sakit, bagkus isang sintomas o palatandaan na ito ay may sakit. Maaari nating malaman ang sakit sa pamamagitan ng pag-obserba sa kulay o consistency ng dumi at sa iba pang sintomas na nagiging dahilan sa pagpayat at paggaan ng ibon. Ang sanhi nito ay Salmonella, coccidiosis, paramyxo at iba pang sakit na nagpapahina sa pagkain ng kalapate. Para sa E. coli at Salmonella, magbigay ng isang kapsula ng Salmostop kada ibon sa loob ng pitong araw. Para naman sa coccygosis o coccidiosis, magbigay ng isang kapsula ng Salmostop kada ibon sa loob ng fourteen days. Muli po, ako po si Rex Villa.
So ayan no mga dre. Uh, meron pang mga ano, may mga sinyalis pa na kailangan kailangan nating alamin, no. So yun nga yung medyo ano, nagiging challenge sa atin is paano natin malalaman kung salmonella or yung oxysosis ba yun ang mga sinasabi niya. So yun kasi mahirap magbigay ng basta-basta na lamang, no? Ayoko kasing maging ano, maging yung ano, uh, impulsive masyado na pag may nakita ako sa kalapate, eh, bigay ka agad ng ganito, bigay ka agad ng ganyan. So dapat inaalam natin eh, no? So ngayon ipapakita ko sa inyo yung itsura nung yung kalapate na subject for going light mga dre, no? At believe it or not, itong kalapate na to eh pinapares ko doon sa Serbian na high flyer na dapat na ipapares ko doon sa namatay mga dre, no? So parang malas yata kapag ano eh, pag may, may prospect akong ipinapares dito sa kalapate na to, sa hen na to, eh yung mga kak na pinapares ko sa kanya eh nagiging going light mga dre, no? Pero itong Serbia naman is masigla naman siya, masigla siya. So tara, puntahan natin. Ito siya mga tol, ayan. Kanina nung nagpakain ako, eh tumutuka-tuka naman siya, pero ayun nga, matamlay siya, lagi nakayuko. And uh, ano pa ba? Matamlay, lagi nakayuko. Yun, pumayat din, numipis, numipis siya mga tol. So ngayong araw, Check natin yung mga ipot niya. Okay naman yung mga droppings nila. Okay naman, pero itong Serbian, eh, ihihiwalay ko muna. Aalisin ko muna dyan sa may divider mga dre, para maobserbahan ko na maayos yung uh, ipot-ipot nila, no, mga dre. So ito yung tinutukoy ko na dapat ipapares ko dun sa namatay na uh, Pakistani high flyer. Actually nasa loob na sila ng isang kulungan. Ayun, nag-getting to know each other na sila. Tapos biglang nag-going light yung Pakistani. Tapos ngayon naman, itong racing na, na nabili natin na Japan bird, mga tol, eh bigla-bigla naman na nagkaganyan na masyadong matamlay. Pero kumakain naman. Tapos yun, ano bang pwede natin gawin dito mga tol, no? Yan, so sample na, sample natin, pakainin natin siya. Ito, sample natin. Ayaw niya lumapit, oh. Ayaw niya lumapit. Ayaw niya lumapit. So alisin na natin tong Serbia na to dito sa may divider. Ayan, so nahiwalay na natin siya. Tapos pag ito naman, ginaganyan ko yung kamay ko, lumiliksi naman siya. Ayan, oh. Nagiging maliksi naman siya, umiiwas-iwas siya. Ayan. Pero yun nga, separate muna natin siya dyan. Siya lang muna mag-isa dyan. Observe, observe natin siya. Ang payat niya, walang laman yung boxy niya, halatang halata, oh. Ganda pa naman kalapate nito mga tol. Buti pa to, ang lakas kumain eh, oh. Malas yata ito eh, Black Widow yata ito eh. Alam niyo ba yung ibig sabihin ng Black Widow mga tre? So, yung story ng Black Widow, lahat ng nagiging asawa niyang lalaki is namamatay. Tapos ito naman, mabilis na update mga tre. So, chinek ko yung itlog nila mga tol. Uh, isa lang yung nag-fertile. Tapos yung isa is wala talaga.
So ang ginawa ko is tinanggalan ko na sila ng itlog, inilipat ko na rito, tapos bale itong pares na to is tatlo. Tatlo yung uh, susubuan nila, which is pwede pa naman yun, kaya pa naman yun. Hanggang apat nga kaya pa eh. Ayan. So ito, uh, papaitlogin ulit natin sila. So bali nagpa- ipapasiter natin dito sa mga to. Ayan. Para makapag-produce kagad sila ng itlog. Makapagbembangan kagad sila kasi kapag meron silang nililimliman, hindi sila nagbebembangan eh. Tapos ito, ayan o, pumipesto na siya sa ano, pumipesto na siya sa pugad. So baka may laman na. Ayan mga dre. Ayan. Tapos ito, hindi ko minamadali. Ayoko madaliin to kasi ito yung possible na magiging favorite ko, favorite pairing. Ayan mga tol, ito yung babae, ito yung hen, ito yung cock, bio pigeon mga tol. Ayan ang pogi niya no. Sana makabuo tayo ng malupit na kalapating agila mga tol. Kahit dito rin no. Sana makabuo tayo, ayan. John Arden tsaka Unknown, bahala na yan. Ito palang mga Y B, nakalimutan ko pakawalan. Sige, pakawalan natin sila. Ayan. Wala nang kawala yung mga yan, wala nang kaligaw yung mga yan, wala nang kadagit dahil pamilyar na pamilyar na sila dito. Ikot-ikot lang sila dito sa ano, sa ating kapaligiran. Ayan, sa ating facility.